Okay, mani popcorn, biyahe na po tayo. Panorte po tayo mga ka-TakeCare Boom. Yun. Nais kong batiin ng happy birthday si Sir Jojo Villa dyan sa may Ralangan Elementary School and sa Take Care Boys. Ayun, so kita-kits tayo sa daan mga ka-TakeCare Boom. So titignan natin kung anong mangyayari sa mga checkpoints. Ayan, let's go.
2,000 years later.
So ayun mga ka-TakeCare Boom, good morning po sa inyong lahat. Nandito na po tayo sa may Rosario, La Union. So mapapansin niyo po sa may aking harapan ay ito pa yung kalsadang papunta sa may Kennon Road. Ayan, so pinadaan po tayo sa may checkpoint kanina sa may boundary ng Pangasinan tsaka La Union. Ayun, so dito po ako dadaan sa may papuntang Marcos Highway mga ka-TakeCare Boom, no? Dahil hindi ko po alam kung bukas pa po yung Kennon Road. So ayun, dadaanan ko muna si Padre Rigor Fiang Yaran dyan sa Fiang Ryan dyan sa may Pugo, La Union. Ayan, so nasa 1 hour 30 minutes pa yung biyahe ko hanggang sa Baguio City. Ayan, see you later Baguio City. Ayun. And nice kong i-shoutout ang family Dominguez dyan sa may Nagcarlan, Cuyapo, Nueva Ecija. At ayun, so kita-kita tayo mamaya sa mga ka-TakeCare Boom kay Padre Rigor Fiang Ryan. Ayan, let's go! So ayun mga ka-TakeCare Boom, no? Nanibago lang ako nung pa-approaching na ako dito sa may kalsadang papunta dito sa may Pabagyo. Dahil nilagyan nila ng rotonda. Ayan po, mapapansin nyo dahil nandun pala yung TPLEX sa may kwan ko, sa may left side ko. Ayun po, mapapansin niyo po nandun yung TPLEX. And ito yung papuntang kalsadang Rosario. At ito naman po yung papuntang Baguio na. Ito po, ito na po yung papuntang Baguio. So ayun, <laughs> kaya ako nag-slow down kanina sa may kwan. Nag-slow down ako kanina sa may bandaron. Eh, nanibago lang ako dahil <laughs> ilang taon, 2019. 2019 yung last na daan ko rito. Wala pa po ito. Ayan, so ayan, nag-exercise si Kuya, oh. Ayan, oh. So let's go, proceed na tayo mga ka-TakeCare Boom. Daanan muna natin si Padre Rigor Fiang Ryan. Alright. Okay, Money Popcorn. Ayun, sa wakas, magandang morning. Pugo, La Union. At nandito na po ako ngayon sa may compound ni Ni No GreenjieVlog. Pa-subscribe po sa kanyang channel, No Christian Motovlog. Yan, Ilocano po siya mga ka-TakeCareboom, no? Pero naka-base po siya sa Manila.
Ilocos siya.
Ako siya rin, Ilocos kuno ko eh. Nueva Vizcaya temok eh.
Ay, Vizcaya na yun.
Buwan, Ay, Vizcaya mo lang.
Ay, wan, baga naman ang Vizcaya.
So ilalagay na po natin. Ayan, so nailagay na po natin yung sticker ni Brogang No Russian Vlog sa ating helmet mga ka-TakeCareboom. Pero syempre, soon papalitan ko na rin yung helmet ko dahil mapapansin nyo po, hindi po clear yung visor niya. Ayan, hindi ko kaya nagbaon pa ako ng eyeglass, yung sunglass. So ito, magkakape muna kami ni Padre Rigor. Ayan, maraming salamat sa pagpapakape. Mukhang special pa ata yung kape na Arabo.
Kape ng Arabo.
Arabo.
<laughs>
<laughs> Kape ng Arabo, siguro itong lalagay yung kan namin dito.
Kakabalbas kami nito.
<laughs> Magkakabalbas sa taas tsaka sa baba.
Oo.
<laughs> Ito pa yung magayam dito ni Patle.
Hmm?
Ni, ito pa yung magayam.
Kun.
And so, akala ko yung nasa kon lang, right side lang yung dragon fruit niya kanina. Meron pa pala dito. So, ang ganda ng pagkaka-set up ng pagtatanim ni Padre Jake ah. So, ayun po yung kanyang pugad mga ka-take care boom. Zoom in po natin. Yun. Yun yung pugad. Pugad ng mga diwata. At sa taas po ay Marcos Highway na. Diyan po ako dadaan mamaya. At kaya po ako bumiyahe ngayon pala papuntang Baguio dahil pupuntahan ko po yung isa sa pinakaimportanteng tao sa buhay ko. So ayun mga ka-take care boom, na-meet ko ulit yung aking kasama laging kumakanta nun sa Baguio.
No, nagapo ka Saudi.
<laughs> Presenting <laughs> Jake. Ayan. Di ba dati sa bali nga nagan mo?
Na.
Nga Jake, di Baguio ide?
Iya.
Dan sa?
Ito yung kasama.
<laughs>
Ano siya tagabangbangon mo na siya?
So, na-miss ko lang si kumpadre dahil lagi kaming nagre-rehearse, mag-training kumanta dun sa Baguio noon. Ngayon, ilang taon bago ko siya makita ulit, nabayagan niya.
Ibayag na yun. Ay lang 5 years.
Nabayagan si ka. 2000 ko pa gilas nga perform ta di Balungao idi gilas nga kanta no 2006 sa aday.
2006 kaya.
2006 nabayagan. And so, nais ko i-shoutout para si Kwan si Padre Henry Chagsan dyan sa may Kwan, BCPO Baguio na chinat ko nung nakaraang araw. Ayan, so
Pero chat kayo ko Henry. Chat kayo ko Henry.
Nag-chat ko isuna, dinamag ko dagi requirements ngayon umuli ak. Ayan. So, basta complete lang ti Kwan, ti papel mo na na. Kaya swab test sa taramdaman. Ayan. Ay, ikaw mo na dalin.
Na.
I-shout out mo na dalin.
Sino?
<laughs> Dalin no Chagsan. Eh.
Shout out kada kayo.
<laughs> Sa lahat ng batch 2008 at saka sa mga classmate namin dyan sa UC noon. So, <laughs> pasyalan natin yung <laughs> dito sa may kwan sa taas. Ayan oh. Nandito po tayo ngayon sa may top floor ng bahay nila Padre Rigor at Padre Jake Fiang Ryan. Napakaganda ng tanawin. So, mas masaya sana kung may ka-holding hands, no? <laughs> Charot. <laughs> At dito naman po, pupunta po tayo dito sa may kwan, sa may <laughs> big bike, big bike, big bike.
Alright. So shout out sa lahat ng mga riders tsaka mga bikers na bumabiyahe ngayon. Nandito po tayo ngayon sa may kahabaan ng Castilla Caris sa Pugo, La Union. At nagpapahinga si brother sa baba.
A little longer than a few minutes later.
Okay, mani popcorn. Ayan, papunta na po ako sa may mga ka-take care boom, sa may convention center para mag-take ng swab test. Galing na po ako sa may checkpoint 1 sa baba at pinaiwan po sa akin yung aking license at isusunod na lang daw yung license ko sa may convention center. So tingin ko mahaba na yung pila, no? Kaya mahabang pasensya yung kailangan. Hindi ko alam kung dadaan pa ako sa market or didiretso na ako sa Mirador Hill mamaya. Pero ayun, sana konti lang yung pila mamaya dun sa may convention center. So marami akong kasabay sa baba kanina. So ayan, malapit na malapit na ako sa may convention center. So dadaan po ako sa may flyover siguro sa may Petron. So kita-kits tayo mamaya sa mga ka-take care boom sa convention. Tatry natin kung makakapag-video tayo dun, pero tingin ko bawal eh. So tuloy na lang natin mamaya. Okay, mani popcorn. Ayan, sa wakas tapos na rin yung kon natin, yung pag swab natin dito sa may likod ko, mapapansin sa likod. So pinaalam ko muna kila sir. Mapapansin mo yung mobile nila, pinaalam ko muna kung pwedeng mag video dito sa parking area. Okay naman daw po. So nandito ako ngayon sa may likod ng likod ng convention center. Kung mapapansin niyo po, dito po ginaganap yung mga iba't ibang activities, especially pag Panagbenga. Ayan, so ayun, proceed na ako sa may Dominican Mirador. Pero siguro hihinto muna ako dun sa may gasoline station para magmerienda dahil gutom na rin ako. Ayan, so shout out ulit sa Take Care Boys and yun sa family ko dyan sa baba, sa Agapito family, Dominguez family, Flores family, saka sa Vasquez family. Okay, kita-kits tayo mamaya sa may mga ka-take care boom sa may Caltex. Di ko sigurado kung Caltex yung gasoline sa may papuntang Loakan. Ayan, kita-kits tayo mamaya. Take care boom. Okay, mani popcorn. So nandito na po ako ngayon sa may nandito na ako sa may Lourdes Grotto ng Baguio City. So time check, di ko alam yung oras, nasa alas 10 na ata. Mapapansin nyo, marami pa rin taong pumupunta. So far so good. Sarap ng pakiramdam. It's nice to be back here, Baguio City. Ayan. Pag may time ako, siguro papasyal ako dito para makapag-exercise. Ayan, so Proceed na ako dahil nagugutom na ako. Kailangan natin maghanap ng mapagmemeryendahan. So, nais kong batiin sila Sir Ray Kalika dyan sa may Canada, kay Ma'am Eileen, saka sa mga anak niya, at saka kila Ate Jelly Kalika dyan sa may Balungao. Okay, kita kits tayo mamaya. Take care po.